Good morning, good morning, good morning. Ayan po, maaga po akong gumising at nag-ayos po ng mga halaman. Ayan, malinis na naman po uli ang paligid. Yung aking photos. Ayan na po sila, umakyat na. At ang tataba po nila, oh. Ayan po. Ang mga halaman na hindi ko naalagaan ng almost 1 month. Yan po ang aming kalsada. Yan po, oh, yung manok. Tingnan nyo, may manok. Kinain na ng manok yung para sa ibon. Yan, sige na manok, ubusin mo na yan. Yan, maaga po ako nagtabas ng mga malunggay. Pati po itong halaman ni ma'am, tinabasan ko din kasi masyado na pong madawag, nakakaistorbo po yan sa mga sasakyan na dumadaan. Ayan po si Forever, malago na. Malapit na pong mamulaklak yan. Yan, nagcutting po ako ng mga halaman kasi parang kinulang sa dilig. Wala kasi ang kanilang amo dito nang nakaraan. At ayan na naman po si Forever. Papakita ko na naman po sa inyo si Forever. Ayan, ang dami pong bulaklak. Forever. Pati po itong yellow bell ni ma'am, oh. Marami pong bulaklak. At si Impoy. At ito naman po yung aming basurahan, ang tricycle na binili para maging basurahan lang. Ayan po, ay nako, mamaya pag dumaan ang mga basurero, ibibigay ko yan lahat para mapakinabangan nila. Yan po si Badyang, oh. Dahil po sa init ng araw nung nakaraan, eh, talaga pong namamatay siya. At ito naman si Forever, ay pupunta pa yata doon sa kawad ng kuryente. Hihilahin ko yan mamaya kasi may pagkamakulit ka talaga yung ano na yan. Yung halaman na yan. Ito yung aking mga halaman. Si Bougainvillea ay kulay puti na lang ang namumulaklak at itong si Pink ay tapos na. Hindi ko alam kung bakit namatay itong bougainvillea kong kulay lavender. Ayan, at si Impoy. Si Impoy, si Impoy. Hello, Impoy. Diyan ka lang. Wala. Tayo po ay maglakad-lakad muna. Ayan, ang ibon, andoon.
Wala na, wala nang kakainin ng ibon kasi kinain na ng manok yung nilagay ng lolo nila na pagkain nila. Mamaya po ay bibigyan ko yan uli. Ayan mga kaibigan, isa pong magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Kamusta po ang inyong gising ngayong umaga? Yan po, pinapakita ko lang po sa inyo ang aking mga halaman. Ayan po. Sana po ay <clears throat> nasa mabuting kalagayan lang po tayong lahat at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Talaga pong kailangang lumaban dahil kung hindi po tayo lalaban ay wala pong mangyayari sa buhay natin. Yan, kita nyo yung mga manok at mga ibon, di po ba? Hindi po yan na nagtatrabaho pero patuloy na pinapakain ng ating Panginoon. Yan, nakakatuwa ang mga ibon at manok, oh. Yung ibon at manok na hindi naman nag-aaway. Hindi ko alam kung kaninong manok ito. Pero yung ibon, ayun, patuloy na kumakain. Naku, may sasakyan si ibon, may istorbo. May istorbo si ibon habang kumakain. At ito naman si manok, hindi ko alam kung saan ang pupuntahan niya. Ayan, tuloy si ibon. Lumabas na ay lumipad na. Uy, manok, saan ka pupunta, manok? Inubos mo na yung pagkain ng mga ibon. O, di po ba? Kung yung mga manok nga at mga ibon ay hindi nagugutuman dahil patuloy na pinapakain ng ating Diyos, tayo pa kaya ng mga tao na nilikha ng Panginoon na kanyang kawangis ang hindi po susuportahan ng Diyos ng kanyang biyaya? Siyempre po, the best, sabi ng Panginoon, yung the best na kanyang biyaya ay inilaan niya sa kanyang mga anak. At tayo po yon. Yan. At si Impoy ay umiiyak na naman. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog for today. Pinakita ko lang po sa inyo ang kapaligiran ngayong umaga at medyo maganda po ang panahon dahil medyo makulimlim at hindi masyadong mainit. Mag-ingat po lang tayo palagi at lagi po tayong manalangin at magbasa ng salita ng Panginoon upang sa ganon atin pong makikita at malalaman kung anong mensahe ng Diyos sa bawat araw. Maraming salamat po sa inyong mga buhay, mga kaibigan. Salamat sa inyong panunood. Salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel, kahit man po sa aking Facebook account. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.